Patay, bay. Ah, huli. Huli! Patay kang bata ka. Ah!
Kasama kayo?
Opo, magkasama, sir.
Ano pa po kayo doon? Yung ano doon? Ay, doon sa kabila?
Ay, ay, ay. Tikitan tayo dito. Ah. Sir, sorry po, sir. Ah, security guard din kami, sir.
Yung license muna. May sign po tayo doon, apat, yun oh.
Ay, naku.
Kabilaan.
Punta kasi kami ng buro ng Y C namin.
Below four hundred c c na.
Opo.
Ano ba kayo, security? Sa ano? Security kami.
Opo, sa may Don Bosco, Makati po, sir.
Sige, patingin ng license.
Punta kami ng, ano, ng buro ng Y C namin, kapatid po niya.
Saka yung ano, Switch namin eh.
Sumunod ako sa iyo eh. Anak ang titi oh. Oh.
Hindi, may sign mo doon. Saan bang lugar yun? Pupunta
Sa Las Piñas.
Sa may Binabi compound po.
Ano kayo doon? Kaliwa.
Diba intersection?
Ano palawa kami doon?
Itong intersection kaliwa kayo.
Opo, sir.
So pag kami magdadaan yan, sir, pagkapalit namin.
Saan yung, yung isa, sir? Sige, tuloy ko po. Saan bang, saan, saan kayo galing?
Sumusunod ako sa iyo, bay.
Kaya nga eh.
Sa may Makati po. Sa may Don Bosco, Makati, sir.
Makati.
Sa may school.
Isang agency lang kayo?
Oo.
<laughs> Punta kami ng buro ng kapatid.
Ano, ano binabantayan nyo doon?
Opo.
School, sir, school.
Ano binabantayan nyo?
School po, Don Bosco School po.
Don Bosco mismo?
Opo, opo.
Ah.
Opo.
Tagal na kayo doon?
Tagal na kayo, sir.
Wala na.
two thousand eight pa ako nito, sir.
Pero,
Magkasama kami doon, two thousand nine. Ako two thousand eight.
ah, ganon?
Opo.
Sige, pero na lang ng O R C R. Ano yun? Sa ano kayo? Sa loob mismo? O sa gate? Ganon?
Opo, sa may gate po kami nalabas, sir. Sa labis siya. Ako sa gate three.
Ah.
Tapat po ng Walter Mart po.
Tagal na pala kayo doon.
Opo, sir. Sumunod ako sa iyo, bay eh. Ano man?
Eh, iyon ang inano ng wish ko kasi.
Ba yan? Ay, nako. Tatlo kami yung motor, sir. Yung isa, wala. Ano ba yan?
Ah, tatlo kayo. Ano yun?
Opo, tatlo kami magkakasama.
Kasama niyo yun? Hindi namin kasama yun. Hindi, hindi. Ah, hindi nyo kasama.
Oo, nawala nga sila eh.
Pero kasama, hindi nyo kasama yun.
Diba? Magkakasama kami sa tatlo. Magkakasama kami sa...
Sino yung kilala niyo yun?
Oh, magkakasama kami magkasama po.
Ah, kilala niyo rin.
Isang agency lang kami.
Pasensya na, sir.
Ngayon lang ako naka-experience sa tataka ko ng drive. Ay, nako. Ah.
Sir, nagtampo na lang tayo.
Ha?
Tampo.
Ba yan, bay? Sumunod ako sa iyo eh.
Ah, hindi natin naman.
Oh.
Walang tail light yan. Tail light. Ah, pinatay nyo?
Oh, pinatay ko, sir.
Pasensya na talaga, sir. First time na lang ako kaya ako sa nag-sir.
Mistake naman kami sa Don Bosco po. Yari tayo, bay. Saan kasi silang dalawa? Ay, nahuli kami dito. Di mo nakita, bay? Di mo napansin?
Yung mga pangsin eh.
Ha?
Yung mga pangsin.
Sinusundan ko lang yung web ko. Ito may, ito may sign po ito ha. May sign doon ha. Ay, picture mo doon. Ano ba to? Click.
First time. First time nahuli.
May sign po doon.
Opo.
Ah, kung naka, na may maps pa kayo, sino gumagamit yan?
Wala din kaming...
Huwag po kayo masyado mag-concentrate. Okay naman yan, guide nyo, pero huwag po kayo masyado mag-concentrate. Kasi pag nag-concentrate kayo dyan, hindi nyo na makikita yung actual sign. Which is yun naman ang tinuturo talaga sa L T O.
Opo, sa kanya ako sumusunod eh.
Ha? O sige, pagbibigyan namin kayo ha.
Salamat po, sir. Salamat po.
Kasi binerify ko lang naman yung rehistro na okay naman.
Opo, sir.
Sa Don Bosco kami, sir.
Eh, pagbalik natin sa...
Don Bosco Mass High School.
Kasi, oo, kasi pag ano, nandiyan kayo sa map nakatutok, hindi nyo na makita yung actual site.
Kami. Mm.
Yun ang titingnan nyo. Ito kasi, kaya namin kayo nuli, below four hundred c c not allowed dito.
Opo.
Expressway na kasi ito, sir. Andun po yung ano, yung boundary, ha?
Amin din namin, sir. May malaki pagkakamali namin. Amin talaga namin po naman talaga.
Oo, oh, hindi, pagbibigyan naman namin yun.
Kasi unang-una ba, ma-accident po kami. Huwag naman po, di ba?
Oo, kasi kaya nga tinitin inuuli namin kasi bawal talaga mga Sige, sir, ha?
Oo. Opo. Salamat po, sir, ha, hindi mo kami pinabayaan din.
Sumunod lang
Yan ko lang,
<laughs>
talaga ako.
itawag ko lang. Control, sir po. Anong agency nyo?
Nine Dragons po.
Dragon.
Nine Dragons Security Agency po.
Nine Dragons.
May I D ko ba dala?
Warning, ma'am, sa N I A entry. Sa Bukala lang. Conduct Lake. one two five C C. three eighty Quebec Golf Bravo.
Hindi ko napansin yung ano to. Doon pala tayo sa kanan pala tayo na.
Ah.
Ay, hindi na pala to.
Oo. Grabe experience natin ah. <laughs> Sumusunod-sunod din ako sa iyo. Kala ko nagmamap ka. Kala ko nagmamap ka.
Ayun nga ako.
Ha? Hindi, wala. Hindi maano? <laughs> Baka iboto natin Francis. Ito ba sinabi natin Francis? No?
Okay na, sir. Full. Oh, baka magkapalit kayo.
Pwede sir, thank you.
Hindi kami nakapag-record naman sir, sir. Ano po?
Hindi, ano lang yung warning. For documentation kaya tinatawag natin.
Ah. Opo.
Recorded din naman pala to, sir. Usapan natin ha.
Opo, sir.
Ano naman. Ah, ano naman to, confidential.
Nagpa-vlog din ako, sir, pero hindi ko naman eh, ano, hindi naman ako na ikikasira sa inyo po.
Oo, kasi may ano tayo. May data privacy tayo dyan. Kami rin, di rin namin i-ano to kasi for confidentiality.
Opo. Buti mabait si sir, dagdag pa tayo mabait.
Hindi, ano, sir, wala namang ano yan, uh, consideration naman
Hindi na ako hindi.
Opo.
pagka, kasi ano
Ah.
Sige, maraming salamat po talaga, sir.
lang.
Sige, thank you.
Saan labas namin ito, sir?
Oh, ano naman to, confidential naman para sa protection, protection namin, ha.
Opo, sir.
Sir, sir talaga.
Sige, sige. Ah, balik kayo dito.
Dito na kami sa gilid, sir.
Ah, gilid. Tapos, pagka, ano, pagka nag-go papunta po doon, tawid kayo. Actually, may daan din po doon sa harap ng P T X. Kaso, ano kasi yun eh, baka di nyo kabisado.
Mm.
Pwede nyo naman sundan yung mga nakamotor. Papuntang Las Piñas sa Cavite naman yun, yung mga nakamotor.
Opo, opo.
Pwede kayo dyan, pwede rin po dito.
Kaliwa po. Kaliwa, kaliwa kami.
Ah, dito lang kayo gilid.
Opo.
Tapos, pag nag-go papunta sa kabila, yung susunod na intersection kanan na kayo doon.
Mm.
Papunta Las Piñas na po yun, ha?
Pwede, ka, pwede kami gumanon, sir? Diyan?
Ah, dito lang kayo gigilid kayo, di ba, guardrail?
Opo.
Tapos kung may nakahinto doon, luminya na kayo doon. Pag tumawid po sila papunta ron, yung unang intersection, kanan na kayo.
Ah, sige po, sir.
Ha? Sige, sige.
Thank you po, sir. Salamat po.
Gilid-gilid lang kayo, sir, ha? Para di kayo masa.
Sige po, sir.
Kasi may lumiligo po dyan, pakanan, ha? Ingat, ingat.
Opo, sige po. Salamat po. Opo, Nine Dragons po. Nine Dragons Security Agency po.
Awa, sige po. Oh, kabako! Kinabahan talaga ako. Salamat po, sir.
Pag kayo tol, maghanap ko pa
Aba, salamat po. Salamat po, ingat po. Yes, sir.